Kumusta po mga ka-adventure? So magandang umaga. So yun, bali hindi pa tayo nakakapagpamana dahil sa tinamaan tayo ng trangkaso. Ayan, medyo matagal-tagal na rin. So bali yung trangkaso natin gumaling na, pero naiwan naman yung matinding ubo. Mabigat sa dibdib. Sa tuwing natutulog ako kapag gagabi, sumisikip dibdib ko. Dahil siguro sa plema. Kaya hindi pa tayo makapagpamana. Si Utol, bali nakadalawang lusong na siya kahapon saka kagabi. Bali kagabi nakajackpot si Utol, nakahuli siya ng napakalaking barakuda. Humigit kumulang siguro mga 15 siguro mahigit pa kilos. Malaki talaga, napakalaki. So tayo, hindi pa tayo makalaot, hindi pa tayo pwede lumusong. Hindi pa to kaya isisid, kaya wala pa tayong upload sa laot. Kaya yun, mag-video lang muna tayo ng maiksing video para at least nalaman ng mga solid viewers natin dyan na may karamdaman tayo kaya hindi tayo nakapag-upload. Ayan. So yun, abang-abang na lang po sa mga susunod kong upload. Ayan, sana gumaling na itong ubo ko para makapag-adventure na ulit tayo. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo sa suporta at pagtangkilik sa ating mga videos.